Lods, ako na putol ako ng kuwan, saging kasi may hinog na. Ano? Ba? Lakas ah. Hello. Yan, Lods. Kita mo, Lods. Ayan. Putol tayo ng saging na ipapadala doon sa Taguig. Ay.
Aray ko.
Parang mataas, Lod, yung pagkaputol ko, ah. Nambel, ito kali, oh. Okay na, okay na lang. Oh, da may hinog na, oh. Yan. At papadala ko to bukas sa Taguig. Sa anak ko. Ayan. Okay ba kali, oh?